Akala mo ba kapag nawala ang isang tao, tapos nang lahat? Isipin mo ulit. May isang lihim na matagal nang itinago. At isang estranghero sa dilim ng lungsod, na pwedeng baguhin ang lahat na akala mo tungkol sa nakaraan at hinaharap. Kung gusto mong malaman ang buong kwento, ang lihim na hindi pa nasasabi, at kung paano haharapin ng bida ang panganib at emosyon sa pinakamahalagang sandali, mag-subscribe ka na at i-comment ang iyong hula o ideya. Para sa mas marami pang ganitong kwento na puno ng suspense, misteryo at damdamin. Huwag palampasin, bawat segundo ay may twist na hindi mo inaasahan. Kung wala ka, parang nawawala ang liwanag sa bawat umaga ko. Parang bawat kanto ng lungsod sa Estados Unidos ay malamig at malungkot, kahit puno ng ilaw at tao. Naalala ko pa nung una kitang nakita sa maliit na Thai cafe sa Los Angeles. Ang bango ng jasmine tea at ang tunog ng Thai flute sa background. Parang tumigil ang oras nang ngumiti ka sa akin. Bawat araw, sinusubukan kong hawakan ang alaala mo. Pero parang lumalaban ang oras sa akin, hinahablot ka palayo. Pumasok ako sa opisina, nakatingin sa bintana ng skyscraper. At naririnig ko pa rin ang tawa mo sa tabi ng papel na puno ng Thai calligraphy. Bakit parang kahit nandito ka sa Amerika, naiwan mo ang isang bahagi ng puso mo sa Bangkok? Isang gabi, naglakad ako sa Venice Beach. Nakita ang mga parol na kulay ginto at pula. Parang alaala ng Songkran Festival na gusto nating sabay-sabayan. Napaisip ako, kung may pagkakataon pa ba na maibalik ang lahat? O kung ang tadhana ay nagtatago sa likod ng mga alon ng dagat na ito? May lihim akong natuklasan, isang mensahe sa Thai script. Nakatago sa isang lumang libro na iniwan mo sa mesa ng cafe. Kung wala ka, haharapin ko ang dilim. Pero may liwanag sa dulo ng aking paghihintay. Bakit mo iniwan sa akin ang ganitong mensahe? At higit sa lahat, ano ba ang tinutukoy mong liwanag? Lumipas ang mga linggo, sinusundan ko ang bakas mo sa bawat kalye. Sa bawat Thai restaurant na matatagpuan sa LA. Nakikita ko ang mga litrato mo sa mural. Parang nagbabantay ka sa akin. Pero bawat ngiti mo sa larawan ay may tinatagong lihim. Isang tanong na hindi ko alam kung dapat kong sagutin. Isang araw, habang naglalakad ako sa Chinatown, may narinig akong pamilyar na tunog ng khen. At sa gitna ng mga naglalakihang gusali, nakita ko ang isang maliit na stall na puno ng Thai street food at amoy ng lemongrass at galangal. Naroon ka, nagluluto, nakangiti. Pero hindi ka bumati sa akin. Bakit? Habang lumalapit ako, may naramdaman akong kilabot sa likod. Parang may alam ka na hindi ko pa nalalaman. Isang sikreto na kaya mong itago sa isang ngiti lang. At sa sandaling iyon, naramdaman ko na kahit gaano ko pilitin, ang kwento natin ay parang umikot sa parehong bilog. Walang simula, walang wakas. At tanging ang tanong na kung wala ka, ano na ako? Ang paulit-ulit na pumapaimbulog sa isip ko.
Nararamdaman ko ang bawat tibok ng puso ko habang lumalapit. Parang bawat hakbang ko ay may bigat ng alaala at pangarap na hindi natupad. Tumingin ka sa akin at sa isang iglap, nakita ko ang lungkot sa mga mata mo. Pero may ibang damdamin na nakatago, takot, galit, at isang lihim na hindi mo masabi. Bakit hindi ka sumagot sa mga tawag ko? Tanong ko, halos bumulong. At napansin ko ang pabilog mong kamay, hawak ang maliit na sobre na may Thai script. Huwag mo munang buksan, sagot mo. At sa bawat salitang iyon, naramdaman ko ang puwersa na hindi mo pagkukwento. Isang bagay na kay tagal mong itinago sa akin mula sa Bangkok hanggang LA. Lumipad ang mga alaala sa isip ko, ang kainan sa kanto. Ang mga lantern na pinapailawan sa gabi. Ang bawat halik sa ilalim ng ulan sa Songkran Festival. At ang pangako nating sabay haharapin ang lahat ng unos. Ngunit ngayon, parang may pader na pinalibot mo sa puso mo. At hindi ko alam kung paano ko ito bubuwagin. Habang hawak ko ang iyong kamay, naramdaman ko ang init at lamig na sabay, parang laban ng dalawang mundo. May bagay akong dapat ipakita sa'yo, bulong mo. At sa likod ng stall, may nakatagong pinto, maliit at tahimik. Isang daan patungo sa isang lihim na tila matagal nang naghihintay sa akin. Bawat hakbang papasok sa loob, kumitibok ang puso ko ng mabilis. Parang alam kong ang sagot sa lahat ng tanong ko ay narito. Ngunit handa ba akong malaman ang katotohanan na matagal mo nang tinatago? At habang nakatitig ako sa pinto, isang malamig na simoy ang dumaan. Parang nagbabadya na isang lihim na magpapabago sa lahat. At sa loob ng katahimikan, naramdaman ko na ang kwento natin ay hindi na lamang umikot sa alaala, kundi sa isang lihim na hindi ko pa nakikilala. Dahan-dahan mong binuksan ang pinto. At sa loob, ang liwanag ay mahina, halos tila ba natutulog ang oras. May amoy ng Thai incense na sumasayaw sa hangin. At sa bawat hibla ng usok, parang may kwento itong sinusubukang ibulong sa akin. Sa sulok ng kwarto, may lumang kahon na nakabalot sa tela ng Thai silk. Ang kulay ay mapusyaw ngunit elegante, parang alaala ng nakaraan. Hinawakan mo ito, at sa iyong mata, may halong kaba at lungkot. Parang alam kong may nakatago dito na kay tagal mong ipinagpigil. Hindi ko alam kung handa ka, bulong mo. Habang dahan-dahan mong binubuksan ang takip. Sa loob, may mga litrato, mga sulat, at isang maliit na Thai amulet. Parang isang kwento ng buhay mo bago tayo nagtagpo, isang bahagi na hindi mo naibahagi kahit kailan. Tumingin ako sa'yo, at sa bawat titig mo, naramdaman ko ang bigat ng desisyon. Isang lihim na pwede magpabago sa lahat ng naisip ko tungkol sa atin. At habang iniabot mo sa akin ang unang sulat, isang tanong ang tumagos sa puso ko. Kung ito ang tunay mong kwento, maaari pa ba tayong magsimula, o baka ito na ang wakas na hindi natin sinasadya? Ang hangin sa loob ng kwarto ay naging mas malamig.
At sa labas, ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap na parang tanong. Isang pangako ng sagot na hindi ko pa alam kung kaya kong harapin. Hinawakan ko ang sulat at sa bawat letra na binasa ko, ang mundo ko ay unti-unting nagbago. Ang bawat salita mo ay may bigat ng alaala at lihim na matagal nang itinago. Parang bawat pahina ay naglalaman ng bahagi ng puso mo na hindi ko pa nakikita. Nakarating sa akin ang dahilan kung bakit ka biglang nawala sa Bangkok. Kung bakit mo iniwan ang lahat at lumipat sa Estados Unidos. May mga taong nagbanta sa'yo at may obligasyon kang hindi mo kayang ipaliwanag sa akin noon. At habang binabasa ko, ramdam ko ang pagod, takot, at sakripisyo mo. Isang buhay na puno ng lihim, pero puno rin ng pagmamahal para sa akin. Tumingin ako sa'yo, at nakita ko ang parehong kaba at pag-asa sa mga mata mo. Kung ito ang dahilan kung bakit wala ka, bulong ko. Bakit hindi mo sinabi sa akin noon? Ngunit wala kang sagot. Ang katahimikan mo ay mas mabigat pa sa lahat ng salita. Sa labas, narinig ko ang malakas na ulan. Ang tunog ng tubig ay parang nagbabadya ng pagbabago. At sa loob ng maliit na kwarto, nakaramdam ako ng kakaibang lakas. Isang damdamin na kahit puno ng lihim at pangamba, ay nagbubukas ng bagong simula. At sa huling titig mo sa akin, naramdaman ko na ang kwento natin ay hindi lamang tungkol sa pagkawala at lihim, kundi tungkol sa isang tanong na patuloy na umikot. Kung wala ka, paano ko haharapin ang sarili ko? At kung narito ka, handa na ba tayong harapin ang lahat ng nakatagong katotohanan? Huminga ako ng malalim. At habang hawak ko pa rin ang sulat, naramdaman ko ang bigat ng bawat desisyon mo sa dibdib ko. Parang bawat patak ng ulan sa bintana ay kumakatawan sa bawat alaala at pangakong hindi natin natupad. Hindi ko alam kung kaya kong patawarin ang sarili ko, bulong ko. Dahil sa lahat ng lihim na itinago mo sa akin. Ngunit sa halip na sumagot, dahan-dahan kang lumapit. Hinawakan mo ang mukha ko at sa isang iglap, parang bumalik ang lahat ng dating init at saya. Hindi ito tungkol sa pagtakbo mula sa'yo, sagot mo. Kundi sa protektahan ka o at ang sarili ko. Ngunit may pangamba sa mga mata mo. Parang alam mong may darating na bagay na hindi natin kontrolado. Isang panganib na pwedeng sirain ang lahat ng pinagsamahan natin. Habang pinagmamasdan ko ang mga mata mo, narinig ko ang maliliit na ingay mula sa kalye, sigaw ng tao, tunog ng sirena. At isang pakiramdam na pagka-alerto ang bumabalot sa akin. Parang may lihim na hindi lang basta sa pagitan natin, kundi isang bagay sa labas na pwede magbago ng lahat sa loob ng isang iglap. Nakatayo kami sa gitna ng maliit na kwarto. Ang ulan ay bumubuhos sa bintana. At sa bawat patak, naramdaman ko ang bigat ng tanong na paulit-ulit sa isip ko. Kung handa ka nang sabihin ang lahat, handa ba rin ako sa katotohanang iyon? At kung hindi, hanggang kailan maghihintay ang ating kwento sa dilim ng lihim mo?
Tumigil ako sa paghinga. Ang mundo sa paligid namin ay tila huminto rin sa oras. Ang bawat patak ng ulan sa bintana ay nagiging musika na suspense. Parang bawat tunog sa labas ay nagbabadya ng isang bagay na hindi ko pa alam. May isa pang bagay, bulong mo. At ang tono ng boses mo ay may halong pangamba at pag-alinlangan. Hinawakan mo ang kamay ko ng mahigpit. At sa bawat paghawak, naramdaman ko ang bigat ng desisyon mo. Isang sikreto na kay tagal mong pinipigil. Na alam kong pwede magpabago ng lahat ng alam ko tungkol sa'yo. Dahan-dahan mong iniabot ang maliit na kahon sa akin. Ang tela ng dye silk ay tila may sariling kwento. Parang humihingi ng respeto sa kung anong nakatago sa loob. Buksan mo na, sabi mo. Pero ramdam ko sa katawan mo ang tensyon, parang may pader sa pagitan natin. Isang pader na tanging katapangan at tiwala lang ang pwedeng bumuwag. Habang binubuksan ko ang takip, naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin sa likod ko. At sa loob ng kahon, may mga dokumento at litrato. At isang maliit na USB stick na tila nagtataglay ng lahat ng sagot. Ang tanong na paulit-ulit sa isip ko. Kung ito ang katotohanan, handa ba akong harapin ang lahat ng nakatagong lihim mo? O baka sa bawat sagot, mas lalo lang kaming malalayo sa isa't isa? Hinawakan ko ang USB stick. Ang init ng kamay mo sa akin ay naghalo sa takot at pananabik sa dibdib ko. Kung ito ang lahat ng sagot, bulong ko. Maaari ba nating harapin ito ng magkasama? Ngumiti ka, ngunit may halong lungkot sa mga mata mo. Hindi lahat ng tao ay handa sa katotohanan, sabi mo. Pero sa iyo, gusto kong malaman mo. Parang isang bagyong nakatayo sa harap ko. Isang pangako na puno ng panganib at hindi inaasahang pagbabago. Bumukas ako ng laptop, ikinakabit ang USB stick. At sa bawat second na lumilipas bago mag-load ang file, ang puso ko ay tila tumitigil at muling bumibigkas ng mga tanong. Ano ba ang lihim na itinatago mo? Bakit kailangan mong itago sa akin ang bahagi ng buhay mo? Lumabas ang unang litrato, ako at ikaw sa Bangkok. Ngunit may ibang tao sa likod natin. Isang mukha na hindi ko kilala, nakatingin sa atin na may kakaibang intensyon. At sa bawat litrato, mas marami pang tao, mas maraming lugar. Mga lugar at pangyayari na hindi mo pa naibahagi sa akin. Nakita ko ang sulat, ang mga dokumento, at ang video na nakarecord sa isang Thai temple. Ang mga yapak natin noon ay may kasamang iba pang kwento. Isang kwento na parang sinusubukang ipahiwatig sa akin. May nakatagong dahilan sa lahat ng paglayo mo. At isang lihim na pwede magpabago sa aming relasyon. At habang nakatitig ako sa screen, narinig ko ang isang tahimik na tunog mula sa likod. Isang pagdinig ng boses na alam kong pamilyar. At sa sandaling iyon, naramdaman ko. Ang lihim mo ay hindi lang tungkol sa nakaraan, kundi sa hinaharap na pwede naming harapin. Dahan-dahan akong lumingon. At nakita kita sa pintuan, nakatayo ng tahimik. Ang mga mata mo ay puno ng emosyon, takot, pangamba, at isang lihim na pilit mong tinatago. May isa pang bagay, bulong mo. At sa boses mo, naramdaman ko ang bigat ng desisyon mo. Isang lihim na pwede magpabago sa lahat ng akala ko tungkol sa'yo.
Hinawakan mo ang braso ko, at naramdaman ko ang malamig at init ng sabay. Parang pakiramdam na alon sa dagat, hindi mo alam kung saan ka lulugar. Hindi ko gusto na masaktan ka, sabi mo. Pero kailangan mong malaman ang katotohanan. Habang pinagmamasdan ko ang mga mata mo, narinig ko ang malakas na sigaw mula sa kalye. Ang tunog ay naghalo sa ulan at ilaw ng lungsod. At sa bawat tibok ng puso ko, naramdaman ko ang isang kakaibang tensyon. Isang pangamba at excitement na sabay na bumabalot sa akin. Dahan-dahan mong iniabot ang isang maliit na sobre. At ramdam ko ang bigat nito, hindi dahil sa laman, kundi sa katotohanang alam kong ito ang susi sa lahat ng tanong na matagal ko nang itinanong. At habang hawak ko ang sobre, isang malamig na simoy ang dumaan. Parang nagbabala na ang susunod na sandali ay magbabago ng lahat. At sa loob ng katahimikan, naramdaman ko. Ang kwento natin ay hindi na lamang umikot sa nakaraan, kundi sa lihim na magtatakda ng aming hinaharap. Binuksan ko ang sobre ng dahan-dahan. At sa loob, may mga larawan, sulat, at isang maliit na Thai amulet na may kakaibang aura. Parang bawat item ay may sariling boses, bumubulong ng kwento na matagal mo nang itinago. Bakit mo itinago ito sa akin? Tanong ko, halos bumulong. At napansin ko ang kaba sa mga mata mo. Parang alam mong ang bawat sagot ay may kapalit na hindi ko pa alam. Lumapit ka, hinawakan ang kamay ko ng mahigpit. Dahil sa takot at sa proteksyon, sagot mo. Pero kailangan mo malaman kung sino talaga ako at kung ano ang nagdala sa akin dito. Isa-isang ipinasok mo sa akin ang mga litrato at dokumento. Ang bawat larawan ay nagpapakita ng isang mundo na hindi ko pa nakita. Isang mundo ng lihim, panganib, at mga pangakong matagal mo nang binubuo sa dilim. Ang huling litrato ay nagpapakita ng isang tao, isang estranghero. Nakatingin sa atin sa Bangkok, may kakaibang intensyon. At sa ilalim ng larawan, may nakasulat sa Thai script na hindi ko maintindihan agad. Pero ramdam ko ang bigat ng mensahe, parang banta at pangako sa parehong sandali. Huminga tayo ng sabay. Ang ulan sa labas ay bumubuhos ng mas malakas. Ang lungsod ay kumikislap sa dilim. At sa loob ng kwarto, naramdaman ko. Ang lihim mo ay hindi lamang nakatago sa nakaraan, kundi sa hinaharap na pwede nating harapin. Ngunit bago ko pa mabasa ang buong mensahe, may narinig akong kakaibang tunog sa labas. Isang yabag na hindi ko inasahan. At sa sandaling iyon, ramdam ko na ang kwento natin ay papasok sa bagong yugto. Isang yugto na puno ng lihim, panganib, at tanong. Isang tanong na pwede magbago ng lahat. Tumayo tayo pareho. Ang puso ko ay tumitibok ng mabilis. At naramdaman ko ang malamig na simoy na hangin sa bintana, parang nagbabala ng darating na pangyayari. May narinig ka ba? Bulong mo. At sa titig mo, nakita ko ang kaba na pilit mong itinatago. Lumapit ako sa bintana at sumilip sa kalye. Ang ulan ay bumubuhos ng walang tigil. At sa dilim, may isang anino na dahan-dahang lumalapit sa aming pinto. Hinawakan mo ang braso ko, mahigpit.
Hindi ito simpleng tao, sabi mo. May alam siya tungkol sa atin, tungkol sa lihim na itinago ko. Ang mga salita mo ay parang kargado ng bigat ng mundo. At sa bawat saglit, ramdam ko ang tensyon na pumapalibot sa amin. Sa isang iglap, kumatok ang pinto ng malakas. Ang tunog ay umalingawngaw sa maliit na kwarto. At sa bawat tibok ng puso ko, alam kong ang lihim mo, ang kwento natin, ay papasok sa bagong yugto na puno ng panganib at tanong. Tumigil ka at tiningnan ako. Ang mata mo ay puno ng kahulugan, takot, pangamba, at isang lihim na pilit mong binabantayan. At sa sandaling iyon, naramdaman ko na kahit anong gawin natin, ang susunod na sandali ay magpapabago ng lahat na akala natin tungkol sa nakaraan, at sa hinaharap na hindi pa natin nakikita. Hinawakan mo ang kamay ko ng mas mahigpit. Ang init ng balat mo ay sumasalamin sa kaba at pag-alala mo. Handa ka na ba? Bulong mo, halos bumulong. At sa bawat salita, ramdam ko ang bigat ng desisyon na matagal mo nang iniwasan. Dahan-dahan, binuksan natin ang pinto. At ang liwanag ng kalye ay pumasok, naghalo sa patak ng ulan sa sahig. Ang anino na estranghero ay malinaw ng gayon. Nakatayo sa gitna ng ilaw, nakatingin sa amin na may kakaibang intensyon. Hindi ka huminga, nakapikit ka lang. At sa bawat segundo na lumilipas, ramdam ko ang tensyon. Parang ang bawat sandali ay magpapabago sa ating kwento ng walang babala. Hinawakan ko ang sulat at ang USB stick. Parang dalawa itong susi sa lihim na matagal mo nang pinoprotektahan. Kung ito ang susi sa lahat, bulong ko sa sarili ko. Handa na ba akong malaman ang katotohanan kahit masaktan? At habang nakatingin tayo sa estranghero sa labas, ang ulan ay bumubuhos ng mas malakas. Ang ilaw ng lungsod ay kumikislap. At sa katahimikan ng gabing iyon, ramdam ko, ang lihim mo, ang nakaraan at ang hinaharap natin ay magtatagpo sa isang sandali na pwede magbago ng lahat. Huminga tayo ng sabay. Ang bawat tibok ng puso ko ay parang tambol sa katahimikan ng gabi. Ang estranghero sa labas ay hindi gumalaw. Ngunit ramdam ko ang bigat ng titig niya, tila sinusuri bawat kilos natin. Hindi ito basta-basta, bulong mo. Kailangan mo manatiling kalmado at hawakan ang totoo. Ngunit bago pa man kami makausad, isang malakas na tunog ang dumampi sa pinto, parang pagbagsak ng mundo sa maliit na kwarto. Ang anino na estranghero ay lumapit. Ang ulan sa labas ay parang nagiging ulap na hiwaga at panganib. Pinisil mo ang kamay ko. Hindi mo pa alam ang lahat at baka hindi ka handa. Ang boses mo ay puno ng takot at pangamba. Ngunit ramdam ko rin ang determinasyon, isang lihim na pilit mong ibinubukas sa akin. Habang tumutok ang mata ko sa kanya, isang kakaibang kilabot ang dumaan sa katawan ko. Parang alam ko, sa isang iglap, mabubuksan ang pinto ng nakaraan. At ang lihim mo, ang kwento natin, ay papasok sa bagong yugto. Isang yugto na puno ng panganib, tanong, at isang katotohanan na pwede nating hindi matanggap. Tumigil tayo sa galaw.
Ang ulan ay bumubuhos ng mas malakas. At ang ilaw mula sa kalye ay naglalaro sa mga anino sa loob ng kwarto. Ang estranghero sa labas ay nanatiling nakatayo, parang sumusubaybay sa bawat kilos at paghinga natin. Hinawakan mo ang braso ko. Kung ito ang mangyayari, kailangan nating maging matapang. Ang boses mo ay halos pabulong. Pero ramdam ko ang bigat ng desisyon mo, isang lihim na matagal mo nang itinago. At ngayon, unti-unti itong lumalabas. Bumukas ka ng isang maliit na kahon mula sa ilalim ng mesa. At dahan-dahang inilabas ang isang lumang dye artifact. Ang bawat detalye ay kumikislap sa liwanag. Parang may sariling kwento na sumasabay sa tibok ng puso natin. Habang nakatitig ako sa iyo, ang estranghero ay gumalaw. Ang kamay niya ay nakataas. At sa isang iglap, naramdaman ko. Ang susunod na sandali ay pwede magbukas ng lahat ng lihim, ang nakaraan at ang hinaharap na matagal nating hinihintay. Dahan-dahan tayong lumapit sa pinto. Ang bawat hakbang ay may bigat. At ramdam ko ang init ng iyong kamay sa aking palad. Isang pahiwatig na kahit puno ng lihim, ay magkasama pa rin tayo sa harap na hindi alam. Ang estranghero sa labas ay nakatingin pa rin. Ngunit sa isang iglap, parang may nagbago sa aura niya. May pag-alinlangan, at tila sinusuri kung karapat-dapat tayo sa katotohanan. Bumalik tayo sa loob ng kwarto. Ang maliit na dye artifact ay hawak mo sa dibdib. At sa mga mata mo, nakita ko ang resolusyon at tapang. Isang pagpapakita na kahit anong lihim o panganib, handa mong harapin para sa amin. Huminga tayo ng sabay. Ang ulan sa labas ay parang humihinto rin. Ang lungsod ay kumikislap sa dilim. At sa katahimikan na sandali, ramdam ko. Ang kwento natin ay hindi lamang tungkol sa pagkawala at lihim, kundi sa tiwala, tapang, at pag-asa na kahit sa gitna ng dilim, maaaring may liwanag na naghihintay sa dulo. At habang nakatingin tayo sa isa't isa, ang estranghero ay dahan-dahang umatras. Parang nagbigay ng pahintulot sa amin. At sa huling tibok ng gabi, ramdam ko, ang lahat ng lihim, takot, at tanong ay humupa. Ngunit ang kwento natin ay patuloy na umikot sa isang bagong simula na parehong puno ng hiwaga at pag-asa.